Hindi ka na papasok sa mga kuweba-kuweba pagkatapos mo itong mapanood. Magsisimula ito kay Scarlett na dinadocument yung paghahanap niya sa isang batong hinahanap din ng tatay niya bago ito nawala. Kasama ang kanyang cameraman at ilan pang ibang tao, dito nga sila magpupunta sa ilalim ng lupa sa catacombs ng Paris kung saan raw nakatago yung batong hinahanap niya. Sa pagpasok nila dito, ang inaakala nilang madaling misyon ay mauuwi sa bangungot. Maliban sa masikip na nga yung lugar, dito may mga mangyayaring tatakot sa kanila, kabilang dito yung maliligaw na nga sila at may mga biglaang lilitaw sa paligid nila. Mga susunod na oras, dito nila kakailanganin humanap ng daan palabas doon sa may kuweba, pero hindi ito magiging madali dahil ang daan pala na ito ay posibleng daan papunta sa impyerno. Title ng movie, As Above, So Below. Sa mga katulad ko na takot sa mga lugar na mga masisikip, then nakakakilabot din to para sa inyo. Pinapanood ko nga to, akala ko kung saang tunnel na yung pinasukan nila eh, kasi baka magka-instant 10 million. <laughs> Clue kung sino yon, si Abuboy. <laughs> So yun nga, found footage to, and this is one of the best recent found footage film na napanood ko kasama yung Incantation, Gonjiam, The Visit, at marami pang iba. Mga nagtatanong kung true story ba to, syempre hindi. <laughs> Pero given yung totoong story dito is yung fact na marami talagang naliligaw tuwing nag-iikot doon sa may catacombs given kung gaano kasikip and kadilim doon. Siguro isa sa mga nagustuhan ko dito is yung structure ng film and yung way ng storytelling nila na nailatag nila ng maayos in a way yung everything na everything makes sense kahit may mga supernatural stuff. A person na hindi masyadong mahilig sa mga multo-multo story, nagustuhan ko pa rin to kasi hindi nila in-overplay yung mga supernatural and magical stuff and also grounded pa rin naman yung film as much as possible. Like doon sa mga pananakot nila, may mga taong nagre-ritual doon sa ilalim ng lupa, may mga nakikita sila mga bagay na hindi dapat nandoon, tapos may mga taong nakaupo lang somewhere na sobrang creepy. Kumbaga, realistic pa rin kahit may supernatural aspect. Siguro kung meron ako na cringe na scene dito, siguro yun yung part na nagsorry si Scarlett doon sa may tatay niya, niyakap niya, tapos biglang nawala, <laughs> nag-vanish. Parang Once Upon a Time. <laughs> Kudos din talaga sa mga performance ng mga actors dito, given na found footage nga to, so kailangan maging realistic. So ang ganda ng acting nila Scarlett, nila George, sila Zed, sila Benji, lalo na yung gumagapang si Benji, tapos nag-hyperventilate siya. I also appreciate na nagawa nila ng paraan para ma-justify yung marami nilang shots, so naglagay sila ng mga camera sa ulo, so witty yon for them. Pero it doesn't make sense lang na na-retrieve nila yung mga footage given na found footage nga to, since yung mga camera and SD cards naiwan naman nila doon sa mga naiwan nilang mga tao doon sa loob ng kuweba. Pero in a way, hindi naman din nila sinabing nahanap nila tong footage na to, so alam mo yun, found footage lang siya pero yung treatment lang. <laughs> Rin pala mas hinabaan nila ng konti yung scene nila Zed and George nung hinahatak na si George tapos may mga lumalapit sa kanila. Kasi maganda yung potential nung silang dalawa lang na yon. So sana mas pinahabaan pa or nilagyan pa nila ng twist or something. Personal opinion ko lang, sana nakasurvive sila Susie or Papillon kasi chill-chill lang naman sila eh. <laughs> Pero ganun eh.
Gustuhan ko rin pala dito yung part doon sa may dulo na iniwan na lang nila yung camera doon sa may lapag na makes a lot of sense kasi nagpapanik na nga sila eh. Bakit pa nila uunahin yung camera? <laughs> Siguro since found footage nga to, may mga ilang awkward yung shots na parang mapapaisip ka na, bakit nila binivideohan to? <laughs> Tulad ng part na nagsabi si George nung nararamdaman niya kay Scarlett, tapos binivideohan siya ni Zed through yung camera doon sa headgear niya, na parang iniisip ko na, so all this time, sweet yung moment, pero nakatitig lang sa kanila si Zed. So kung iisipin mo yun, ang awkward niya isipin na, bakit niya binivideohan? <laughs> So yun lang naman, overall na appreciate ko pa rin to, and ang torta rating ko ay 7 out of 10.